Tahimik ang gabi. Pero sa loob mo may sigaw na hindi mo mabigkas. Maayos naman ang lahat, sabi nila. Hindi ka naman sinisigawan, hindi ka naman sinasaktan. Pero bakit parang ikaw ang unti-unting nawawala? Hindi ba't mas mahirap hanapin ang sugat kapag walang dugo? Mas delikado ang pain na hindi mo kayang ipaliwanag. Quiet violence. Hindi ito paninigaw. Hindi ito pananakit ng katawan. Ito yung dahan-dahang pagguho ng sarili mong pag-iisip habang akala mo mahal ka. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang limang babalang palatandaan ng isang tahimik ngunit mapanirang pagmamahal. Yung tipo ng pagmamahal na hindi nagpapalaya, kundi nagpapakulong. Hindi ito basta-bastang usapan. Ito ay panawagan para sa muling pagbawi ng iyong lakas, ng iyong sarili. At sa bawat pulso ng kwento natin may kasabay na tibok ng sinaunang karunungan. Karunungang hindi natitinag ng panahon. Karunungang ipinaglaban ng mga pilosopong tulad nina Marcus Aurelius, Seneca at Epictetus. Hindi man nila binanggit ang pangalan ng taong nananakit, pero alam nila ang damdaming yan. Ang paghihirap na hindi tinig, kundi pasaning tila normal lang sa mata ng iba. Simulan natin ang paglalantad. Ang unang red flag, lahat ng desisyon, siya ang may huling salita. Sa simula, parang sweet. Ako na ang bahala, sabi niya. Gusto ko lang naman kung ano ang best para sa'yo. Pero habang tumatagal, hindi ka na tinatanong. Unti-unti, kahit anong simpleng bagay. Anong susuotin mo, sinong kaibigan mo, anong oras ka uuwi. Lahat kailangang dumaan sa kanya. Siya yung partner na laging may mas alam sa lahat ng bagay. Na kahit di mo sinasabi, nararamdaman mong napaparalisa ka. Hindi mo na alam kung anong gusto mo dahil lagi ka nang sinusundang direksyon na hindi galing sa sarili mong loob. Hindi siya sumisigaw, pero ang konsensya mo, laging natatakot magkamali. Sila ay maaaring partner mong tahimik lang pero laging may disapproval sa tingin. Yung mga magulang, boss o kaibigan na kunwari concerned pero sa totoo lang gusto lang nila ng kontrol. Ang taong ganito, bihasa sa guilt trip, bihasa sa pagtakip ng kontrol sa anyo ng malasakit. At bakit dapat tayong lumayo sa ganitong klase ng tao? Dahil habang pinapaniwala ka nilang sila lang ang nakakakilala sa'yo, unti-unti kang nawawala ng tiwala sa sarili mong desisyon. At kapag nawala ang paninindigan mo, mas madali ka na lang nilang iikot sa kung anong gusto nila. Isa itong emotional imprisonment disguised as care.
Ang turo ng karunungan, sabi ni Marcus Aurelius, the best revenge is to be unlike him who performed the injustice. Kaya paano natin sila haharapin? Una, kilalanin mo ang sarili mong inner citadel, ang parte mo na hindi kayang galawin ng kahit sinong tao. Isulat mo ang mga desisyong ginagawa mo para sa sarili mo. Araw-araw, tanungin mo, ito ba'y para sa akin o para sa approval ng iba? Ikalawa, panindigan mo ang katahimikan mo. Hindi lahat ng pagsuway ay kailangang palaban. Minsan, sapat na ang hindi pagsang-ayon. Hindi mo kailangang makipag-away. Pero kailangan mong ipaglaban ang sarili mong espasyo. Ikatlo, limitahan mo ang access nila sa mahahalagang bahagi ng buhay mo. Hindi mo kailangang putulin agad, pero pwede mong bawasan ang dami ng impluwensyang meron sila sa mga desisyong ginagawa mo. Kaya kapag may taong laging gusto ang huling salita, alalahanin mong ang tunay na lakas ay di palaging malakas ang boses. Minsan, ang lakas ay ang katahimikang matatag, matalino, at buo ang paninindigan. Ang ikalawang red flag, binabantayan ka, pero hindi ka pinagkakatiwalaan. Kumain ka na ba? Nasaan ka? Sino kasama mo? Tanong niya araw-araw. Akala mo maalaga, pero bakit parang hindi ka makahinga? May mga taong gumagamit ng concern bilang maskara ng kontrol. Hindi sila umaalis, pero hindi rin sila nagpapahinga. Laging nakaabang, laging nagtatanong, laging may update requirement. Hindi dahil gusto nilang malaman kung okay ka, kundi dahil gusto nilang siguraduhin wala kang ginagawang hindi nila gusto. Madali silang makilala. Sila yung mga partner na galit kapag hindi ka nag-reply agad. Yung mga kaibigan na laging may masabi sa kung sino ang kinakausap mo. Yung mga boss na kahit rest day mo na, hinihingi pa rin ang sagot mo sa email. Ang epekto? Lagi kang may pakiramdam na parang may C C T V sa likod mo. Kahit wala kang ginagawang masama, parang may kasalanan ka. At ang masama, unti-unti mong kino-question kung trustworthy ka ba talaga. Epictetus said, "No man is free who is not master of himself." At paano ka magiging master ng sarili mo kung laging may tanong, may hinala, may pagdududa sa bawat kilos mo? Ang turo ng lumang karunungan, manahimik ka, hindi para magpaapi, kundi para makinig sa tinig ng iyong kalayaan. Una, huwag mong hayaang magkasala ka sa mata nila nang wala kang kasalanan sa sarili mo. Kung alam mong wala kang ginagawang mali, ang kapayapaan ay hindi nila kayang sirain. Ikalawa, huwag kang sumagot sa pressure. Huwag kang magpaliwanag kung ang tanong ay hindi galing sa respeto kundi sa kontrol.
Ikatlo, bumalik ka sa journaling. Bakit? Dahil sa pagsusulat mo makikita kung sino talaga ang may problema. Ikaw ba? O yung taong ayaw kang pagkatiwalaan kahit wala kang ginagawang mali? Dahil mahalaga ito. Kung hindi ka nila mapagkakatiwalaan kahit wala kang kasalanan, hindi ikaw ang problema, sila. At gaya ng sabi ni Seneca, ang taong matatakot sa kamatayan ay hindi magagawa ng anumang bagay na worth ng isang tao na buhay. Palitan natin death ng rejection o tampo, at makikita mong hindi mo kailangang mabuhay sa takot para lang mahalin. Ang ikatlong red flag, pinaparamdam sa iyong laging kulang ka. Ito ang klase ng pagmamahal na laging may pero. Mahal kita, pero sana mas kalmado ka. Mahal kita, pero bakit ganyan ka magsalita? Mahal kita, pero kung ganito ka lang sana. Minsan hindi ito tuwirang sinasabi, pero mararamdaman mo sa paraan ng tingin nila. Sa panlalamig kapag may hindi ka nasunod. Sa mga comparison na parang biro lang. Buti pa si ganito. Nakaka-proud ka sana kung lagi kang sinusukat, lagi kang sinusubok. At ito ang masakit, hindi mo namamalayang sinusubukan mo na lang magbago para lang mapatunayan na karapat-dapat kang mahalin. Kapatid, love is not supposed to feel like a job interview you never pass. Ito ang tahimik na porma ng emotional invalidation. Unti-unti, pinaparamdam nila na kahit anong effort mo, kulang pa rin. Kaya minsan, ikaw na mismo ang nagiging pinakamasungit na kritiko ng sarili mo. Pero sa Stoic na pananaw, ang halaga mo ay hindi nakabase sa opinyon ng iba. Marcus Aurelius wrote, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." At sa panahon ngayon, ang opinion ng taong mahal mo ay parang outside event. Hindi mo yan kontrolado. Pero pwede mong kontrolin ang reaksyon mo sa mga salitang hindi mo naman dapat paniwalaan. Kaya paano mo ito haharapin? Una, pag naramdaman mong parang laging kulang ang effort mo, huminto ka. Tanungin mo, sino bang nagsabi niyan? Sila o ako lang? At kung sila, bakit mo sila binigyan ng kapangyarihang husgahan ka? Ikalawa, balik-balikan mo ang mga panahong proud ka sa sarili mo. Gumawa ka ng listahan, hindi para magyabang, kundi para paalalahanan ang sarili mong hindi mo kailangang maging perfect para maging karapat-dapat. Ikatlo, alalahanin mong may mga taong kayang tanggapin ka ng buo. At hindi lang pagsakto ka sa gusto nila.
Ang ikaapat na red flag, tahimik sila kapag mali ka, pero may parusa. Ito ang emotional cold war sa relasyon. Walang sigawan, walang away, pero may tanim na galit at pinaparusahan ka hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa katahimikan. Tahimik lang sila, hindi ka pinapansin. Pinaparamdam na kasalanan mo ang lahat. Hindi mo alam kung anong nagawa mo, pero mararamdaman mong mali ka dahil malamig ang mga mata nila. Hindi nila sasabihin kung anong mali mo, pero hindi rin sila titigil hanggat hindi mo sila hinihingi ng tawad. Ang tawag dito sa Stoicism ay passive tyranny. At minsan mas matindi pa ito kaysa sa sigawan. Kasi hindi mo alam kung saan ka tatayo, laging may tension, laging may takot. Sabi ni Epictetus, hindi ang nangyari sa iyo, kundi paano mo ireaksyon sa iyo na importante. Pero paano ka makakareact ng tama kung hindi mo nga alam kung anong nangyayari? Hindi ka lang nawawalan ng lakas. Nawawalan ka ng direksyon. Kaya anong dapat gawin? Una, do not chase clarity from someone who benefits from your confusion. Huwag mong hanapin ang paliwanag sa taong sinadyang lituhin ka. Ikalawa, putulin ang pattern ng silent punishment. Kapag tahimik sila, huwag mong takbuhan. Magpakatatag ka. Gamitin ang katahimikan para marinig mo ang sarili mo. At ikatlo, isulat mo ang mga pangyayaring nagpaparamdam sa iyo ng ganito. Makakatulong to para makita mo kung paulit-ulit na ba ang cycle. Dahil ang hindi inuulit, aksidente. Pero ang paulit-ulit, pagkontrol. Ang ikalimang red flag, ginagamit ang pabor para ikulong ka sa utang na loob. Sila yung tipo ng tao na laging may paalala. Kung hindi dahil sa akin, saan ka na ngayon? Ako ang nagtiyaga sa'yo, huwag mo kalimutang ako yon. Pinili kitang mahalin kahit ganyan ka. Sa una, parang pagmamalasakit. Pero sa totoo, ito ang pinakataktikal na uri ng quiet control. Gumawa sila ng kabutihan hindi para tumulong, kundi para balikan ka. Para magkaroon sila ng leverage. Para sa tuwing hindi ka susunod, may panghila silang guilt. Ang Stoic response, Seneca wrote, "He who gives promptly, gives twice." Ang tunay na kabutihan ay hindi ginagawang utang. Ang tulong na totoo, hindi ginagamit na panakot. Kung may ganito sa buhay mo, tandaan mo, minsan ang utang na loob ay ginagawang tanikala. Pero hindi mo kailangang magpaalipin sa bagay na minsan mong tinanggap na may tiwala.
Huwag mong kalimutang may halaga ka, hindi dahil may utang ka, kundi dahil may sarili kang dangal. Tahimik man ang kilos nila, malakas ang tama sa puso mo. Pero ngayon, gising ka na. At sa bawat red flag na nabuksan natin, isang hakbang palapit sa kalayaan ang nagawa mo. Hindi mo kailangang sumigaw para makalaya. Minsan, sapat na ang tahimik na paninindigan. Sabi ni Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Ang sakit na pinagdadaanan mo ngayon, ito mismo ang daan patungo sa mas matatag, mas malayang bersyon mo. Huwag kang matakot magising, huwag kang matakot lumaya. Hindi madali makawala sa tahimik na karahasan ng pagmamahal, pero hindi mo rin kailangang manatili. Kung gusto mong unti-unting buuin ang sarili mo, pabalik, nandito kami. Mag-subscribe ka. Dito matututo kang mahalin ang sarili mo, hindi dahil may pumili sa'yo, kundi dahil pinili mong lumaban.